So yun mga kuys, no? Ako nagpapayaman lang naman. Gusto ko yumaman eh, pag ninegosyo. Tulad nitong ginanggang namin, sold out na naman, di ba? So ngayon, hindi talaga maiwasan yung mga bagay-bagay na kung kailan, yung tipong nakikita nilang umaangat, hahatakin ka talaga nila pababa. Kung hindi yung mga tao na nakapaligid sa'yo, eh, yung mga kamag-anak mo. Di ba? Kaso nga lang, eto pa. May isa pa akong kinaasaran. Meron pong nakalagay sa shipping namin na willing to wait. Di ba? Willing to wait. Ibig sabihin nun, pwedeng maghintay ng kung anong oras. At kami na may nag-update. Nagsabi daw siya na bayad naman daw, sampung piso, mahal daw yung shipping fee. So ngayon, dineliver doon, putak ng putak ng kung ano-ano. Siyempre kami nagpakumbaba, diba? Inintindi namin, pero sana intindihin naman yung post na willing to wait. May mga bagay din talagang gano'n, pero kailangan natin tanggapin yung mga bagay-bagay na gano'n. Pero mas kailangan din natin tanggapin yung mga taong humihila sa atin pababa. Huwag kayong magpapa-apekto dun. Kaya tayo, magpapayaman tayo na magpapayaman.